Basta Ilongga.
Guwapa!
Napakasipag nila. Ano Oh.
Taka pa ba? May beauty naman. Beauty and the rest. Beauty and the queen. Oh, ano pa ba? Ang galing.
Na kaya tayo, Dads? Mukhang masarap yan eh.
Ah, sige, try natin. Ay, oo nga, no? Bibingkang bigas.
O bigas na may buko.
Ah, sige, sige.
Ayun.
Oh, try natin. Meron pa kaya? Ah, meron pa.
Hello po, good afternoon. Bibingka po.
Ay, meron pa?
Bibingka, sir. Meron pa po. Madami na po.
Oo, magkano naman?
10 pesos lang po isa. Ito po, bago po pa po.
Ah, bagong luto. Masarap?
Yes po.
Ah, sige, try natin. Tara, kain tayo. Bibingka daw.
Bibingkang Bisaya po. Pure po na bigas.
Bisaya. Ano pagkaiba ng bibingkang Bisaya sa bibingkang Tagalog?
Yung Tagalog daw po kasi, sabi po ng mga customer namin, may halo daw pong harina. Yung Bisaya po, pure po na bigas.
Ah. Ay, ganon. Sige, tikman natin. Pahingi plastic. Tara, tara guys. Tikman natin tong ano. Bakit mo sinabing ano, bibingkang Bisaya, taga Bisaya ba kayo?
Opo.
Saan?
Sa Iloilo po yung papa ko.
Ay, Iloilo. Okay. Sige, tikman natin to. Tara guys, tikman natin. Baka pala, na may video ako dyan. Okay na ba isama ko pa sa vlog ko?
Ah, okay po. Hello po. Bibingka po.
Ano pangalan mo?
Danica po.
Danica. O, sige, Danica, tikman natin tong ano, bibingka mo kung masarap. No? Oh. Matagal na ba kayo nagtitinda rito?
Opo.
Kain bro, kain.
Kain.
Kaya, bilangin mo lang ha.
Sige po.
Malakas kumain itong mga kasama ko. Walang panulak dito.
Wala.
Ah, bibingka lang talaga tinda nyo.
Opo, bibingka lang.
Okay. Okay. Nakuha namin is
Mga Ilongga kayo?
Iloilo.
Kapis kami. Sa Kapis.
Ang kapis kapis po.
Kapis ka? Saan? Kasi ito yung ganito yung bibingka doon sa amin eh.
Kayo dalawa nagtitinda dito? Magkano ano kayo? Ay, magkapatid? Kaya pala magkamukha. Parehas maganda. Ano pangalan mo, ate?
Po?
Pangalan mo?
Jelay po.
Jelay. Oh, napaka-smiley ni Jelay. Ilang taon ka na, Jelay?
Ano po, 26 na po.
Oh, siya at kapatid mo. Siya panganay?
Ako po pa,
Ay, ikaw panganay. Danica. Ilang taon ka na, Danica?
24 po.
Oh, may mga asawa na ba kayo?
meron na sir.
Ikaw meron na. Ikaw?
Opo.
Ah, meron na rin. Oh. Ilan na anak ni Danica?
Isa po.
Ikaw?
Dalawa, sir.
Dalawa. Kaya pala ang sisipag niya, no? Araw-araw kayo dito?
Opo. Pag may pasok po sa school, yun lang.
Hmm.
Ano pa?
Napasok sa school.
Papasok pa ba kayo sa school?
Ako po, ano, college. Graduate na po. Nag-stop po kasi ako.
Ha, kaya ikaw ang nahuli.
Apo.
Bakit?
Nagtrabaho po.
Nagtrabaho ka, pinauna mo muna yung kapatid mo.
Hindi pa nawili po sa trabaho kaya po tinamad po pumasok.
Pero di ba, at least tinutuloy mo ulit ngayon.
Apo. Graduating naman po sa COVID.
Anong course mo?
HM po.
HM. Hotel?
Ano po, hospitality management na po.
Okay. Si ano? Pangalan mo ulit?
Danica po.
Danica, anong course mo?
Hospitality man.
Parehas?
Apo.
Kailangan nyo lang.
Top. Oh.
Kailangan lang namin.
Sige lang po.
Nasarapan sila sa bibingka nyo.
<laughs>
Matatambok kasi. Pero medyo maliit.
Maliit lang siya, sir.
Oo. Pero tagsa 10 lang. Maliit naman sa 10. May risky, nakailan ka na?
Ay, nandiyan pa yung balat namin.
Andiyan, nandito yung balat. Yung balat.
<laughs>
Yung balat namin.
Sige lang, hindi pa na, hindi naglalans. Ate, Tenemi, halika rito.
Ate! Ito, may bibingka rin kami.
Ang may
Kayo sa YouTube po o sa Facebook po?
Pero,
parehas.
Ano yan? Ako.
one more?
Yan mo, ako.
Anak, curious na ako kasi naghahanap kami ng ano, makainan.
No.
Sabi ko, uy, ang gaganda ng mga Pinoy na nagtitinda ng bibingka. So, malakas naman benta niyo.
Iba-iba, sir. Depende po sa araw. May araw na matumal, minsan po, mabilis maubos.
Anong araw malakas?
Ngayon, sir, Sabado po.
Ha?
Pag linggo po, hindi po gaano.
Paglinggo.
Kasi walang gaano po natin.
Malalakas na.
Tenemi, halika rito.
Okay.
Tenemi, halika, halika.
Yes, speaking.
Halika.
Kondisyon mo sila.
Oo.
Hello. Condition na ito, condition na condition ako
Kausapin mo sila.
Ha?
ng lang.
Eh.
Kausapin mo.
Ha? Hindi, si Bukatay.
Tanungin mo.
Ha? Hindi, mga kaibigan natin sila.
Kausapin mo.
Maganda siya.
Kausapin mo.
Jelay, Danica, si Ate Nemi.
Bata pa siya.
Ate Nemi, magkapatid.
Para sila magtita. Para magtita, no?
Hindi, magkapatid nga eh.
Oh, ganun din yun.
No.
Tita is auntie. Oh, sino matanda?
Oh, Tita Santi. Pero sister.
Ah, okay.
Kausapin mo English.
Sister. Good job mo.
<laughs> Oh, di ba?
Ang ganda-ganda mo.
Ang ganta ni Danica, no?
<laughs> Ano, nakasmile siya.
Oh, pati si Jelay, smiley naman talaga sila eh.
And I'm cool.
Oo, pati ikaw, Tino, smiley ka rin naman eh.
Chocolate was not yet concerned.
O, dito ka.
Hindi na uso yan.
Dito ka. Usapin mo sila. Interviewin natin sila.
Sa, ilang taon ka na?
24.
Wow. 24 years old ka na.
Oo.
Yes.
And?
And you?
Jelly po. Jelly po.
How old are you?
26 po.
Really?
24.
24? 24. Parang naman 22. Wala kang side. Pero in fairness, cool na cool ang height niya.
Oo, cool na cool.
Hindi na. Wala nang awa.
Pakilala ka rin sa kanila.
<laughs> By the way, I'm Ate Nemy.
Ayun.
I'm 22, maaga lang nilandi. <laughs> I'm 22, baka the youngest of 22 na. <laughs> Baka 44 na. Baka makita niyo 44 na. <laughs> Never. Pero it's a good for this new cook and money. Kasi ako, ganyan din ako, pero hindi bibingka. Hindi, mga puto, yung linis, 55 pesos sa dito. Yung kutsinta, binabalot tapos dinideliver sa ano, tuwing alas 4, dinideliver.
Ah, yung binibenta ko sa palengke ko po.
Dinideliver yun, hindi yun ano, as in, talagang bago lagi.
Ate Nemy, anong masasabi mo sa bibingka nila kasi nakadalawa yung kinain mo?
Araw-araw.
Anong taste?
Bibingka? Para sa akin, 2 for
Yan dapat.
Ha?
1 person.
Ha?
Para hindi masyado.
Oo.
But for good quality for merienda and breakfast.
Good. <laughs> Parang natawa si Ate Jelay.
Hindi, para sa akin, parang advice lang.
Oh.
Hindi sa pag ano, mas good advice para sa akin. Sa ano, sa isa, pag sa foreign naman, for 3.
Oo.
Three kind like this is super small, they're good taste and smooth. It's good.
Parang natawa si Jelay.
Rice with puto. <laughs> Yeah! Ano ka? Alam niyo, hindi na ako mangingiti. Baka maging robot na ako sa susunod. Hindi niyo na ako makita ngiti.
Okay. Ate Nemy, ano, kasi sila may mga asawa naman at napakasipag nila. Ano mo naman?
Saka pa ba, may beauty naman.
Oh.
Beauty and the rest.
<laughs> Oh.
Beauty and the queen. O, ano pa ba?
Ayun nga, ano ang maipapayo mo?
Back the nurse. Para sa akin, beauty pala. Pala.
Ate Nemy, siyempre kumain tayo, pero tapos naka-istorbo tayo.
Yes? Hindi tayo naka-istorbo, bumibili tayo.
Ah, hindi, pero siyempre, na-interview natin sila. Kailangan bigyan din natin sila ng gantimpala. Magkano bibigyan natin gantimpala sa kanila?
Ah, syempre. Ah, kaloob.
Siyempre, it's up to you kasi ikaw ang boss.
Ako, host?
Oh, oo.
Hindi ako host.
Hindi, yan na yung ginagawa mo.
Except to me, sister. <laughs> But it's except to all of us.
Hindi, okay. Hindi, it's your decision ngayon.
My goodness.
Okay, ang magkano ibibigay natin, anong ibibigay natin gantimpala sa kanila?
Para sa akin, sa kaloob ng langit, tig 1,000 na lang sila.
Oo. Ay, di 1,000. <laughs>
Para cool, di ba? Patas. Kasi kung hahatiin natin sa tatlo, pero kasama ng parents, syempre nasa 4,000 na lang.
Oo. Oo.
Ikaw 1,000 na lang sila, kasama na nila.
Oo, ganun.
Para cool. Kasi alam mo kung bakit makakatulong pandagdag sa kanilang paninda.
Oo. Oo. Pandagdag sa kanila pa.
Kagaya ng tubig.
Oo.
Kung may bibingka ka nga, ikaw
Oo.
Wala na po tubig eh.
naman. Sabi nga nila, di ba?
Oo, wala sila tubig.
Aanhin mo ang tinapay kung wala namang panulak. Paano kung magbara, itulak ka kaya? Eh, di namatay ka pa.
Tama ba, di ba? Tamang motto. Abot tayo.
Aba, aba, aba.
Iyo.
Cool, oh, cool, cool. Fresh.
Iyo.
Yun, my goodness, daddy.
Oh, so alam mo na yung pangalan nila.
Oh, syempre, ano? <laughs> Ayoko nakalawin kasi ano eh.
Ha?
Baka matuto ko manligaw. <laughs> Hindi ko alam yan.
Ano ka ba?
Tao.
Hindi, bakit?
<laughs> Oo, bagay.
Eh, siyempre, mga babae yun, tapos babae ka eh.
Ay, syempre. O, bakit? Kayo nga mga lalaki, nagkagustuhan ng kapwa ninyo. Ay, hawa!
Hindi ah.
<laughs> Joke, joke lang, di. Ano lang, babae kami.
Oh, oh.
Babae kami, babae kami. Nagkaanak din ako.
Oh.
Namatay lang ang lima. Si daddy kasi nakita. <laughs> Kaya, ay, bawal na.
Ano? Ba't sabit ako dyan?
Pang-iging robot na kasi ako. Ayoko na mabuntis. <laughs> Yun yung pang ganun. Sana, eh, magkaroon kayo.
Pawis na pawis si ate. <laughs>
Siyempre, ano, exclusive eh. Kaya naman, oy. Ano eh, tang, inumin ko, Milo, walang yellow.
Boss, boss, magkano? Tagwa 1,000 sila? Oh, ito, ikaw na, bahala ka.
Oh, siyempre, eto po.
Paano mo ibibigay? Kausapin mo sila.
O, sige, bilang tayo.
Oh, 1,
1, 2, 1, and 2.
2, and 2.
2 by 2, 3, 4, 4. <laughs> Bago mag-4.
Thank you po. Ano ang pangalan niyo po?
Yes, Daddy Frankie.
Ah, Daddy Frank.
And Ate Nene.
Siya tanungin mo kasi siya yung host.
Ate Navy po.
Ako host, at liit ko ah.
Thank you po. Thank you.
<laughs> Maraming maraming salamat. Pasalamat eh.
Magmerienda na po kayo kahit sabihin po
Hindi, <laughs> dahil nagpapasalamat kami, tinangkilik nyo rin na kami ay naistorbo man kami.
Daddy Frankie po ang pangalan.
Naistorbo namin kayo, pero para sa amin, sorpresa.
Ah.
Sorpresa. Para lagi lang.
Sorbetes.
Huwag yun. Masyado tayo. <laughs> Ay, cringe siya. At least nagpaligaya. Okay?
Ah.
Sana makatulong kayo ng bahala kung mag-share man kayo sa parents ko, ha? Sana ay magbilang anghel. May dahilan lang ang sa akin sinabi, ha? Huwag tayo maging gaman sa pera. Ang pera ay nawawaltas yan. Kaya ang tiwala ng isang tao. Pero sana huwag niyong bibigyan ng dahilan kung bakit ako nga, gusto ko na maging robot eh. Ay, wala ka ramdam ng puso kasi bakit? Heart attack. O, di ba? Eh, wala na heart attack pag naging robot ka na. Hindi ka na majujontis.
Wala nang pakiramdam.
Kahit ilang iksil pa.
<laughs>
<laughs> O, di ba, okay?
Kapit.
Thank you po.
Ayan.
Okay,
Thank you,
Thank you po.
maraming
ah.
Thank you po.
maraming
Ayan.
Thank you po. Thank you po.
salamat. Salamat po, Daddy Frankie and
And Nemi.
Ate Neming Maliit.
Aling maliit.
<laughs> And all of us, Aling Maliit. <laughs> Sige, bye-bye!
O, sige, pakitaan mo muna sila ng step.
See you! Step 1, step 2, step 3.
Oo.
Bahala tayo, dayang-daya. <laughs> Yan ang asa namin eh.
Oo. Okay.
Ay, naku, hindi ako malit sa karot eh. <laughs> Bye!
Bye po. Bye. Sa
Ano? And success. Bye.